Ah, ito pala 150.
May libre na ito.
May libreng seaweeds.
Free na ito. Oo, free na.
Itong sa pusit.
Pusit. Magkano sa pusit? 150 din, ma'am. Yung malaki, ma'am. Bigay ko 150 din sa inyo.
Oh.
Ito yung night market.
Ito. Pupunta na po tayo ngayon kasi sa night market eh.
Ayan ang night market.
Ah, ito.
Pero parang hindi pa open yata.
Hindi pa open. Oo nga, ito. Wala pang ganong nagtitinda, no? May konti pa lang.
Ay, baka pwede na siguro.
Hindi mag-start na.
So, pwede na.
Ah, kaya ito po pala para isang street nila, ano? Walang dumadaan sa sasakyan. Talagang dito ay night market lang, bilihan ng mga ganito. May mga iba't ibang saring mga pagkain dito. Yun. Oh, eto may mga ano tayo, mga barbecue, inihaw, kilawin.
Ay, kilawin na naman.
Ito pa oh. Pusit, panga, tuna, isda, kasama-sari.
Uy, naalala ko to.
Sarap. Oh, eto pa, dami oh. Ang dami. Napakarami pala oh.
Mo, gusto na siya rati prego.
Ano po ito?
Yung ano sir, oh, patay yung galon, gana yung seaweeds.
Ha? Seaweeds. Ayan. Salad, para salad.
Opo. Only to sir, libre lang po to.
Tapos ito mga ano nila. Oh, ayun. Libre lang, parang side dish, ano. Oh, dito rin, oh, dami, oh. Ayan, mga, ito, hito naman, oh. Mga inihaw. Ihaw-ihaw, ito, may tuna pa, oh. Tuna, tsaka pusit. Tsaka parang, ano ba to? Tuna rin. Sarap. Oh, ayan, dito tayo. May buko din, buko juice. At ayan, puro ganyan, ihaw-ihaw. Mga dry, ayan, mga piri-pirito. Ang haba, tsaka ito pa, dami, oh. Ano ba gusto mo? Bibili ba tayo?
Oo, tingin muna tayo.
Titingin muna daw tayo.
Saka tayo shoot.
Ayan pa, oh, dito. Ang haba pala nito, oh. Malaki, oh. Tapos mga ihaw-ihaw dito din, oh. Dami pa, ayun, oh. Ayan. Ano, wow. Ang dami. Ito, dami dito, oh. May ibang klase, langgonisa, may plapla.
Mag-take out na lang tayo.
Oh, pwede. Kasi ito, pwede mo kumain dito. Ayan, oh. Ikot muna tayo. Tapos dito naman yung mga fried-fried, tsaka mga palamig. Oh, ayan pa, oh. Ang dami. Puro pa, ayan, tuna pa nga. Ayan, tuna. Tsaka mga isda-isda, hipon, kung ano-ano. Seaweeds. Ito pa, oh. Ayan pa, dami. Oh. Oh, mga barbecue. Ito pa, oh. Mga siomay, siomay. Ay, dami. Ah, ito, mga ano naman to. Corn dog, cheese, potato, buchi-buchi, Shanghai.
Okay.
Sarap, dami oh. Ano, dami oh. Bukas kasi may island hopping eh. Kaya ano, bibili tayo dito.
Sir, hi sir.
Tapos meron silang mga ice cream din. Tsaka, ayun, marami, ang dami oh.
Sa seaweed dyan, ma'am.
Ah, ito pa, tinda nila oh. Mga chicken, inasal, mga tuna, pusit. Oh, ang dami oh. Ang dami. Ito po pala, ang start ng kanilang night market dito ay 5 PM. Matatapos to ng 11 ng gabi. At marami pa silang tinda rito. Kagaya nito oh. Ayun, oh, dadami. Ang gaganda. Tsaka masasarap. Mukhang masarap oh. Dami. Masarap na masarap na, ano ma'am? Yan. Ayan.
Kain ka na, sir. Hi. Kain na po.
Vlog. Oh, ayan pa. Ang dami. Oh, dami dito. Ooh. Ayan. So ito daw po ang kailangan puntahan kapag pupunta kayo dito sa Davao. Sa Davao City. Kasi ito po, siyempre pinakasikat to dahil sa dami ng mga pagpipiliang pagkain. Tapos yung mga inumin ng mga juices at kung ano-ano pa, iba-ibang klase. Ito pa, kakaiba to. Ano ba to? Ah, parang tapsilog naman to.
Yes, ma'am. May
Ayan oh, wow!
Kuya lang yung may
Ito. Ayan, sarap. Ito pa to, meron pa dito.
Natin to.
Kumain mo tayo? Pwede. Ah, ito daw po. Doon daw po kasi puro mga tiyanggian naman.
Mga damit.
Mga damit-damit. Dito puro kainan. Dito po puro kainan. Tapos doon naman, eh, ano, doon, tiyanggi. Kaya titingnan natin, ano, gusto mo ba nun? Ano ba gusto mo? <laughs> Ano ba gusto mo? Ah, hindi ka ba makapag-isip? Ah, ito, ang dami talaga, oh. Wow. Amazing. Oh, tsaka ito pa, oh. Mga ihaw-ihaw din dito. Oh, sarap. Oh, baka namin siya yung mangga, oh. Oh, lalaki ng mangga. Tsaka ito, meron na silang ganito. Mga ano rin. Magkano po yung ganito?
Apple.
Ha?
Apple.
Magkano po yun?
80.
80.
Dalawa loob sa special bagoong.
Ah, ito pa. Tsaka yung mga ano ba to? Carrot. Mga iba pa.
Walay carrots dito, sir.
Pinya.
Papaya yan.
Ah, papaya pala. <laughs> Sorry. Papaya pala to. O, tsaka ito pa, mga mangga. Ang ganda ng mga mangga, oh, sariwa. Tsaka syempre, ang ating mga palamig. Ah, ito pala, 150.
May libre na ito.
May libreng seaweeds.
Free na ito. Oo, free na.
Ito sa pusit.
Pusit.
Magkano sa pusit?
150 din, ma'am. Yung malaki, ma'am. Bigay ko 150 din sa inyo.
150. Ano daw? Ito daw. Teka natin. Sa dito.
Yan.
Tsaka ito.
Ito na malaki.
Sige. Okay, kulang kayo.
Pare-pares lang yung malaki.
Pare-parehas lang ba yan?
Ito pinakamalaki, 35 pesos.
Parang ayoko pala dito. Nakaslant tayo eh.
Melon. Okay, ito ang ano natin, oh. Tuna belly.
Oo.
Tuna belly, tsaka ito, liempo. Yung liempo nila may pipino eh.
Ate, ano yung nakabalot na
Pastel po yan, may toppings na chicken.
Tsaka ito daw ay seaweeds.
hindi, yung nakabalot na ano, dahon?
Ano sir? Ah, ma'am. Dahon? Ano yan, pastel.
Ay,
May toppings na yan chicken.
akala ko kanin. <laughs>
Kanin man siya with ulam.
With ulam, pastil. Ah.
Ah, okay.
Gusto mo try? Magkano ba isa nun?
20 po.
Ha?
Isa nga.
Isa.
Ah, ito. Ooh. Ito daw po pastel. Ano kaya itsura nito? Parang suman eh. Oh. Ah, may kanin.
Lagay mo dito.
Tapos meron siyang parang ano ba yun? Ulam.
Chicken something.
Chicken daw, something. Tignan nga natin. Marami pala eh. Oo, oh, mainit pa. Bagong luto. Up. Natin. Maputo na. Mainit. Saka masarap. Sarap yung pagkakaihaw.
Mm. Lasang seaweed.
Ito. Seaweed salad. Lasang dagat. <laughs> Sarap.
Hindi ma-explain kung ano yung lasa.
Ito parang masarap may suka.
Ha?
Ito, pastil. Tikman natin. Parang kanin din.
Hindi yung topping.
<laughs> May toppings lang. Hindi ko malasahan eh. Ano? Sarap. Pipino. Parang lato. Parang lato ito. Parang masarap ito pag may ano.
Oo.
Suka. Tikman natin. Ibang experience yung seaweed.
Ano?
Sarap eh. Lalo pala pag may suka. Tsaka ang tuna.
Ayos, pagkatapos natin, punta tayo sa Tianggian. Pakita ko naman sa inyo yung Tianggi. Apo na kami. <laughs> Nakakapagod maghapon. Okay, andito naman tayo sa dulo. Dito naman, puro mga tiyanggi-tiyanggi. Ito. Lami ice cream. May ice cream din dito. Ah, ito, mga gadgets naman. Cellphone, cellphone. Ito, puro mga ano ba to? Housing. Tsaka mga tempered glass. Mga, ano yun? Ah, mga souvenir. Mga bags dito.
Tatlo 100, ma'am. Pwede assorted yung design.
Tatlo 100 daw dito.
Meron din kaming wallet, lima 100.
Ayan. Lima 100. Ito pa, oh, mga ano. Ito pala, oh. Ano kaya ito? <laughs> Ay, may mga ganito pa. Mga ventilador. Chargeable. Tsaka mga alahas, alahas. Siyempre, tempered glass. Ayan, mga keychain, keychain, wallet.
Bilang.
Ayan, mga dito naman, mga bags. Dito, mga socks. Mga charger. Mga pabango. Mga laruan. Mga relo. Cellphone holder. Tsaka ipa. Cellphone holder, tsaka phone case. Ito pa, mga salamin. Souvenir. Ayan, 3 for 100 daw. Mga keychain, ayan. Tapos ito naman, ito mga bracelet, tsaka kwintas. Mga pabango rin. Cellphone, cellphone. Ito, mga stickers naman dito. Ang stickers. Mga bracelets. Yan pa. Mga bag naman dito. Eco bag. Kwintas. Ito pa. Ito pa. Puro casing pala sa side na to. Mga sa cellphone. Doon tayo sa kabila. Mga ukay-ukay, oh. Oh, dami. Ayan, oh. Dami palang mga ano rito. Ito, pwede, oh. Wow. Tingin tayo. Parang sa Baguio pala to, ano. Oh, ayan, oh. Ayan, mga sapatos, sapatos. Daming sapatos. Ano pa, daming sapatos, saka mga damit. Damit, damit. Isang mahaba rin to.
Ha?
Isang mahaba rin.
Oh, pantalon, no? Oh, pantalon naman to. Ang dami. Mahaba rin pala rito. Parang sa Baguio nga naman to. Isang street dito. Puro ganito ang kanilang ino-offer. Yung mga pang-ukay-ukay naman, tsaka mga sapatos, damit. Yung una pinunta natin yung kainan. Ngayon naman, puro yung mga bilihan naman ng mga gamit, mga damit, tapos pantalon, mga sapatos, mga ukay-ukay, mga imported. At iba-iba marami. Okay, pa. Ang dami. Nakakalula. Pag napunta kayo rito na, malulula kayo sa dami ng pwede ninyong bilhin pala rito. Ayan, ang dami. Oh, mga 150. Oh, mga 80 pesos. Haba, mahaba pala to. Ang haba pala nito, nakakapagod. Ito po pala, hanggang doon sa dulo, ang daming street pala nito. Puro mga tindahan naman ng mga iba-ibang mga ano. May mga ganun din, parang ukay-ukay at kung ano-anong damit. Hanggang natin sir dito, ito po, hanggang alas 11 ng gabi, kabuuan po ng Roxas Street, may mga nagtitinda, ano, mga ukay-ukay po, ano, tsaka pagkain nga naman. Doon sa una pagkain, tapos dito naman, puro mga iba-ibang items. May damit, may sapatos, at kung ano-ano pa, accessories, at pasalubong. Hindi na po tayo pupunta doon kasi po eh, medyo <laughs> malayo na po eh, pagod na kami. Hindi na natin sasakyan. Okay, bye-bye. Sa lahat po ng mga hindi pa nakasubscribe, nakashare, nakakomment, nakafollow sa mga platform natin, especially sa YouTube, subscribe na kayo. Hit yung notification bell para sa mga updated natin videos na ipalalabas ko sa inyo every time nagagawa tayo ng mga interesting videos. Until next time mga Tropax, keep safe and keep moving. Always. Bye-bye!